Beach vibe na beach vibe. Ang reggae na. Tatawa ako. <laughs> Lasing-lasing na. Hi guys! Good morning. So, umorder ako sa kanila ng sunny side up, 2 pieces worth 50 pesos and rice worth 20 pesos, so 70 pesos. Of course, our mineral water. Happy bye! Kain! <laughs> Diba 5 minutes lang ako kumain. Dito kami sa may pantry kasi puno na doon sa lobby. There's a lababo, trash bin, and then the sampayan there, and the view. And then let's go to lobby. Kung anong itsura. Then, ayan, may TV dyan, may cooler. Ito, mga nagwo-work. <laughs> Yan. <laughs> Busy ba kayo? Pwede kayo ma-interview. <laughs> Interview. <laughs>
Ikaw muna, mahiyain ako eh.
So, kamusta naman ang stay dito sa Shoretime?
Ano ba? Masaya naman. Sulit.
<laughs> Sulit, no?
Sulit na sulit.
Pag bumababa kami ng shuttle, sinasabi namin, "Ohana," para ano.
Mm. <laughs>
Tatawid na lang kami.
Tatawid na lang kami pag alis.
Ah, yung pala, gagawin ko nga yun. <laughs>
Lahat ng kasabay namin sa shuttle, wala. Ang social naman nila.
Ay, tayo.
Oh, tapos dito rin pala yung iba, no? Nakita ko. <laughs> Akala ko.
Then after ng kwentuhan, is syempre kailangan natin mag-work. Kaya lang grabe, parang ang init dito sa pantry. Then nag-shuttle kami ni Joy ng 5 p.m. At kami mag-sunset swimming!
Ganda ng mga coconut tree, no? Ganda niya tingnan. <laughs> Para kang ba? So guys, bye-bye muna. Ako'y magsiswim. Bye. It's raining, raining. Ooh. <laughs> Sakto, may tumbler ang dalang girl. Coffee. <laughs> Ano yan? May dala ko kutsara? Ay, kay ate rin. <laughs> Astig niyan, no? Pangkape talaga yung tumbler mo. Dahil sa malakas ang ulan, kami iinom ng rum coke. Worth 50 pesos lang dito sa Exit Bar. Super mura, di ba? Naalala ko dati, ginawa namin pole dance yan, no? <laughs> Tapos tumama yung ano ko, girl. Yung paa ko, tumama doon sa mesa nila. <laughs> Worth 50 pesos, you have the rum coke. Tignan nga natin kung may rum. Matapang din, ah. 100 pesos, guys. 100. Kaya mag-inom na lang kayo rito.
One more go to the rock.
Boracay. Super beach vibe dito. Beach vibe na beach vibe. Ang reggae na. Tatawa ako. <laughs> Lasing-lasing na. <laughs> Ramdam mo na nasa Boracay ka talaga.
It's gonna be what she wants.
Namumula ako <laughs> dahil sa nag-work ako sa pantry. Kasunburn ako. <laughs>
One day she can pack all of the things that go
Ang saya.
I'm gonna get you moving every you know what she do. Go grab the Ohana is on the side. You listen up, how are you and aloha and the wind is on fire, the is getting out. This is my desire to inspire.
Yeah.
Cool down. The wind is on fire, the is getting out.
Galing niya, no? <laughs>
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.